No?
Yung babala niyo po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanilang ano.
Ay, hindi ako nakikipag... <laughs> Ano ba, bahala kayo sa ginagawa niyo. Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo.
Yes, yes, yes. Magandang hapon muli sa inyo mga kasama. At andito naman si Kuya Goods nagbabalik. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po. At don't forget to hit the notification bell para updated ka naman sa ating mga nilalabas na video. Ngayon mga kasama, meron naman tayong panibagong reactionan. Nako, huling-huli. Ah, huling-huli na po. Grabe, no? Nag-abutan di umano. Ah, kitang-kita sa camera. Ah, kayo na ho humusga mga kasama kasi ito ay isang preba na po na talagang kayo naman ay nakita ng dalawang mata nyo. Ah, isang preba na ito sa inyo na kayo ay pwede nang humusga kung ano man yan. Ha? Oh, mula ito kay Robin. Robin, ito, kaibigan natin to, chismoso rin tong si Robin eh. So Robin, ano ba ikukwento mo sa amin? Oh, paano ba nangyari yan at saan ba nangyari yan? Meron ba talagang involved yan at katibayan na talaga siya ay, oo, alam nyo na, kumakain ng pulburon? Yan ang tanong ha, ng ating mga kababayan. Ito ba ay kumakain ng pulburon di umano o talagang oo, sadyang nilalamon ng pulburon? <laughs> Ha? O sige, kwento mo na para naman alam natin, no? Alam ng mga taong bayan kung ano na naman ichichismis mo sa amin. Ah, ako kasi nagre-reaction lang naman talaga ako kung ano yung mga hihatid nyo mga balita dyan, eh re-reactionan ko lang. Ano ba? O sige, tuloy mo na. O, ano ba yan?
Matapos masaksihan ng netizens ang tila di umano'y abutan sa pagitan ng lalaking nakapulang polo at ni BBM at hindi pa rin matukoy kung ano ba talaga ang iniabot. Eh ang suspetsya naman ng mga netizens ay isa itong polvoron. Kaya't ang mga loyalista sinagot ang DDS.
Ha?
Ang iniabot daw kay BBM ay isa lamang pin. Paliwanag ng kalbong mukhang perang si Dakakiraki, making a mountain out of a molehill with a PFP pin.
Hala.
How pathetic are the DDS?
O ngayon naglalaban-laban na sila, no?
Very. At
Nagtatalo-talo na sila kung ano ba talaga yung inabot. Oo. Kayo ba, mga kasama, kung kayo ay laging nakasubaybay sa ating channel, Oo, i-type nyo sa comment section kung ano ba talaga nakita nyo sa video. Kasi ating hihimay-himayin yung pag-uusap na yan dito. Ikaw ba? Ang pangalan mo, Dakaki Rocky o Rocky? <laughs> Si Rocky. Oh, sabi niya, making a mountain out of the molehill with a PFP pin. Ewan natin, wala namang makapagsabi. Pero ang video na ito na binigay sa atin ni Robin Di Umano, ay sinasabi ng taong bayan, naku, baka nga, isang vitamin C. <laughs> O, tuloy mo nga, Robin, chismoso ka talaga.
At isa nga lang daw pin ang iniabot ng lalaking nakapulang polo kay BBM. Pero ang mga netizens, lalong-lalo ang mga DDS, ay hindi kumbinsido sa paliwanag na ito ng mga loyalista. Bakit daw kasi mag-aabot ka sa paraang kagaya o katulad pa ng mga abutan ng
Tama, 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 tama. Oo. Kasi kung gusto mo mag-abot ng maayos na pin, doon pa lang sa the way mo ibigay, lalo na presidente yan, eh nakakagulat na lang. Oo, parang isang senyasan yun ng ano eh. Alam mo ba yon kung halimbawa nakakita kayo ng mga yung mga dorobo doon sa mga iskinita, eh ganoon ang mga abutan nila. O parang takot na takot nakita ng mga taong bayan o mga kapitbahay. Eh, yun lang ang tanong dito. Eh, tayo man, nagtatanong, lalong-lalo na yung mga subscribers natin dyan. Ang tanong nila dito, o ano ba talaga? Pin ba o talagang candy? Tsaka yung pag-abot, dapat hindi na ganun. Wag, sa susunod, wag mo nang ulitin yun, ha? Tropa. Oo, tropang nakapula. Wag na wag mong gagawin yun, lalo na may nakatapat na camera. Ha? Mapagkakamalan kayo. Ano ba talaga? Totoo ba talaga? Ha? Kasi nawiwindang yung mga sambayan ng Pilipino, kung ano nga yung laman ng supot na yon. O, plastic ba? Na may dalang pulbo. <laughs> Na may lamang pulburon? O, may lamang candy. O, sige, tuloy mo.
Ng mga bumibili ng pulvoron sa
Dito, makakauwi tayo sa murang halaga.
Yun lang.
Makakapili pa sa drivers nila. Biyaheng patas ang presyo. I-download na.
Bigyan na natin si Robin. Naku, ulit. Ayan.
Kalye. Kaya't ang sabi ng DDS sa Tio Moreno, "Hello, Bongbong Marcos. Ano po yung binigay sa'yo? Good item po ba?
Naku, yun na. Aray!
If pin lang po iyon, bakit pamilyar ang pagkabigay?" Accordingly, the man in red is Ferdinand Arthur Tupas.
Aba, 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 aba. Oo, kilalang tao rin pala ito, no? Nako, accordingly, the man in red is Ferdinand Arthur Tupas, who runs a business producing medals, pins, and commemorative coins. I'm just curious why why he would hand something to the president in such unusually discreet, if not secret manners. If not secretive manners. So, yun. Ang tansya natin dito, opinion lang naman natin, kung totoo man na candy o pulburon yung binigay, nako, nasiwalat ngayon yung kalokohan nitong ni ano pangalan ng kuya nakapula. Kung sakasakali, naku, kasama na ngayon siya. At tapos kung hindi naman, baka pinaman talaga, ayun lang ang kailangan ipaliwanag talaga sa taong bayan. Kasi ngayon, sa panahon ngayon, ang taong bayan ngayon, mga kasama, eh parang naano na sila sa mga nangyayari, no? Parang yung mga ganyang bisyo, eh, ayaw na ayaw nila kasi lalo na ngayon dumadami na naman ang krimen di umano, no? Sa panahon kasi ni former Duterte, eh bihirang-bihira magkaroon ng ganyan. Ang nakakatakot lang ngayon, eh bakit diyan, ha? Kung totoo man yan, sabi ng kasama natin, ha? O ano ba 'yon? Kung totoo man yan, ay nakakatakot. Bakit ba? Bakit pa sa mga gantong personalidad nakikita ng taong bayan? O ituloy mo pa kung ano pa meron dyan, kuya.
Who runs a business producing medals, pins, and commemorative coins.
Oh.
I'm just curious why he would hand something to the president in such an unusually discreet, if not secretive, manner.
Nako.
Kung may iaabot kayo sa presidente, huwag naman sa paraang para kayong nag-aabot ng ipinagbabawal na gamot.
Yan.
At ilagay nyo naman sa maayos na lagayan at hindi yung parang nasa foil.
Totoo.
Ang sabi pa ng isa, I feel like bait yan for his detractors. Sasabihin na naman nila fake news. Pansinin nyo, bakit at the perfect time may ganyan? In front of cam, gagawin nila. Siyempre, makikita at machichismis. Observation ko lang, like nung nachismis na Code Blue. Naaalala ko nung bata ako at may tindahan pa kami.
Oh.
Ganyan na ganyan ang style nung nag-aabot.
Hala, hala, hala. Ibig sabihin dito, Robin, yung nag-comment dito, nakikita niya na ganyan yung style ng abutan ng mga candy at chocolate. Ha? Nako. Eh, kung totoo man yan, eh, itong nakapula, eh, mahilig din sa chocolate. Ha? <laughs> Baka nga. Oo, baka meron siyang sobrang chocolate, ibinigay niya. Di ba? Naku, wag naman sana kasi talagang kahihiyan ito, no? Hindi lang ng mamamayang Pilipino, kundi kahihiyan ng bansang Pilipinas pag nalaman ito at nabalita ito sa international news.
Di ba? Oh, headline. Oh, isang tutututut mahilig sa candy at chocolate. Di ba? Ngayon, yung karatig bansa ngayon, mawiwinda ngayon. Nako. Kaya pala nagkaleche-leche ang Pilipinas dahil yung mga tutututut muno ay nako, nako. Di ba mga kasama? Kung ako tatanungin, kung ganyan mga sistema ng abutan, dapat hindi pinapakita sa tao. Di ba? At kung malinis naman ang intention mo at hindi naman talaga tututut yan, eh abot mo na maayos. Di ba? Nakakahiya ka naman. Presidente yan, bibigyan mo ng ganyan. In the way na ganyan ka pa mag-abot. Di ba? Presidente ng Pilipinas yan. Aabutan mo ng ganun. Kung pin man yan, di umano, kung candy man yan, di umano, kung candy man yan, di umano, nako, dapat hindi dyan. Pero kung pin ay yung pin, sorry kung pin man yan na sinasabi mo, pakita mo na sa taong bayan na pin. O, abot mo na maayos. Hindi yung ganyang sistema ng pag-aabot. Ha? Nabubulol na ako sa'yo. Ito talaga si Robin kasi chismis ng chismis. Inaaraw-araw <laughs> ako sa pagchichismis ni Robin eh. O Robin, ano pa dyan? Pakita mo.
Sa may kanto, sa tapat ng tindahan namin noon.
Oh.
Ayun yung mga taong involved. Isa, tegi na. Yung isa, pakalat-kalat sa kalsada.
Yun.
May sarili ng mundo. Ang opinion naman ni The Truth Stream. The sequence. 1. Guy in red shirts shake hand with president. First time. Number 2, guy in red shirt gets something from his pocket for second handshake.
Nako.
Number 3, second handshake and with white stuff in his palm. 4, the president becomes uneasy, but smoothly slides with white stuff in his pocket. What on earth was that? 1, it could be a flag pin. 2, it could be a white lapel. 3, it could be a super tiny white paper. No. Or 4, it could be a white pure stuff like tawas, salt, or sugar.
<laughs> Ano sagot? Oh, what on earth was that? Oh, 2, 2, 2, 2. Meron pang mga ano, may option pa. Kayo mga kasama, i-comment nyo kung ano ang sagot dito sa tanong ni Robin at sa binasa ni Truth Stream, ha? O sige, naku, grabe, iskandalo ito. Paano naman kaya ito dedepensahan? Ang tanong, paano naman kaya madedepensahan ito nung nakapula? O kasi siya nagabot eh. Oo. At paano naman didepensahan ito ng ating Pangulo?
Yan lang ang tanong. Kasi nagbabasa lang ako dito. Ito nabasa ko. Yan ang tanong eh. O, tuloy mo.
Possibilities are endless. At nang ating i-research si Ferdinand Arthur Tupaz, magkaibigan pala sila ng BBM.
Naku,
o kahit magkakilala pala sila ng pamilyang Marcos personally. Samantala nagbigay ng komento at reaksyon si Mr. Will Tucker patungkol sa nangyayari ngayon sa West Philippine Sea.
Will Tucker, ano ba nangyayari? Ngayon, meron nga tayong problema sa West Philippine Sea. Ha? Maipasok lang nito ni Will Tucker. Pero wag na natin isama yung West Philippine Sea na yan. Pag-usapan na lang natin yan kung ano ba talaga. Will Talker, pasensya ka na ha. Hindi ka na namin ipapasok. Ngayon, ipapasok natin itong, naku, nahuhuli sa camera. Wait lang ha. Lalakihan na lang natin mga kasama. Para sa inyo, para malaman nyo kung ano ba talaga ito. Oh. 'Di ba? Oh, bira.
Huwag kayong magpaloko. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan galing kay Liza Marcos pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo. The Armed Forces of the Philippines, alam ninyo.
So yan, nakita nyo mga kasama. Ha? Kung ano yung inabot, ha? Kita nyo naman. At meron ata tayong isang inimbitahan <laughs> dito. Hindi, meron isang video dito kasi talagang parang na-issue na ito eh, no? Parang nasasangkot na lagi na lang. Tapos may mga ganto pa. Parang ang nangyayari, ano ba talaga? Totoo ba ito o hindi totoo o totoo talaga? Yan ang tanong ng ating mga kababayan. Kaya meron tayong nakitang isang video. Siguro naman sapat na ito, no, na magkwento siya kung ano talaga experience niya doon kay ano, kay tututututut. No. Oh, sige, ipasok mo. At ikaw na magkwento. Bahala ka na magkwento sa ating mga kababayan kung ano talaga yan.
Unang-una.
Ayan. Ano ba yon, ate? Dalawa pa kayo dyan. Ano yung sinasabi niyong unang-una? Oo, talaga bang kayo ba ay nagpapatunay na ito si ano, si Tutututut ay nagke-candy? Ha? Mahilig ba siya sa candy? Totoo yan? Eh, dapat patunayan niyo yan. Ha? O sige, ito, kwento mo dito.
Mong papaano ka na inintroduce ni Tony Boy Florendo sa mga mag-asawang Ngagva?
Okay. Ako kasi, hindi, ano ko eh, medyo mahiyain ako sa ganyan, especially sa, ano, sa alta, you know what I mean?
Alta-altahan.
Alta-altahan. Kasi, palagi akong na, ano eh, nabibiktima. Hindi ko alam bakit.
Ng ano?
I mean, nabubuli ako. Hindi ko ba kasalanan ba maging cute? Charot, joke.
<laughs> Okay.
<laughs> Hindi. So, so, alam mo,
Okay. Ibalik mo kami doon. Gusto kong marinig yun eh.
Oo.
Ibalik mo kami nung time na first time mo yon na nakapasok sa bahay ni
First time.
Nako, ito na, ito na.
First time, no?
Okay.
So like, nung pumunta kami, in-invite daw, ganyan. So we went. So, alam mo yon. So, nandun yung mga friends, di ba? So, dun ko na first na-meet yung sila, si President Bongbong, then the wife. And, pero, hindi ko agad na-meet. Kasi, pagdating ko, nawiwiwi na ako. <laughs> Sorry.
Okay.
Sabi ko, oo, so I need to, kailangan ko magbanyo.
Nawiwiwi ka?
So, sabi ko, "Tony Boy, kailangan ko magbanyo.
Use the bathroom.
Naiihi na talaga ako." <laughs> So, sabi niya, okay.
Okay.
So, parang, I think he asked some, I don't know kung umalis siya sandali, tapos biglang ginaide niya ako. Tapos, nag-CR ako. So, paglabas ko, wala siya, wala siya. So, parang sabi ko, "Saan ako pupunta?" So, then nakita ko, naglalakad si First Lady papunta. Nakita niya ako. Tapos sabi niya sa akin,
Nako, ito na. Oo, may binanggit na siyang pangalan dito, mga kasama. Ha? Ibig sabihin, na-experience nito, ni anong pangalan nito? Oo, ating maputi na lang ha. Tawagin na lang natin siyang ating maputi. Ibig sabihin, oo, na-experience niya na talaga na may alam siya, ano? Kasi pumunta ito, di umano sa bahay. Oo, kasama si ano eh, ano pangalan? Boy. Ha? Boy, ano ba? O, basta si Boy na lang. O ate, ano ba yung na-experience mo? Pwede mo ba ituloy? O, tuloy mo.
Ang sabi niya sa akin, "Hi." Sabi niya, "Who are you?" <laughs> Sabi ko, "Hi, hello." Sabi ko, "I'm Kathy. I'm with Tony Boy." Sabi niya, "Oh, okay." Sabi niya. Tapos sabi niya sa akin, "Do you want?"
Do you want?
Ano yung do you want, ate? Ha? Ano yun? Yun ba yung candy, chocolate? Aba, aba. Nako, kung yun man yun, mahirap yan, ate. Totoo nga ata ang showbiz issue. Ha? Na itong di umano ay may inabot, baka totoo nga. Kayo, mga kasama, totoo ba o totoo? Ha? Comment section, mag-comment kayo. O, tuloy.
Oo, sabi ko, "Do you want?" So sabi ko, "What?" Sabi ko, "What? What's that?" Sabi niya. Tapos pinakita lang niya. Then sabi ko, "Ay no, sorry, I don't do that." Tapos sabi niya,
Hold on to that. Sabi niya, "Do you want?" So, ikaw ba pumasok sa isip mo, una muna yung tinanong niya, "Who are you?" Ano ba yung manner of speaking ni Liza? Mataray? Ano ang manner of speaking niya? Mabait? Ano ang ano mo?
Yung una mabait. Siyempre 'di ba parang, "Hi," yung ganyan, jolly, yung gano'n, naka-smile, tapos parang yun na nga, "Do you want?"
Okey. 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 Okey.
Gano'n.
Ng ano ba?
Tapos sabi ko, pagtingin ko, kasi alam ko naman na yung ex ko ginagawa niya yun, 'di ba? So, you know,
Naku, ayun na, ayun na, ayun na,
Okey.
so
ayun na, ayun na. Ibig sabihin ito pala, kaya pala lumalabas ito, ha? Oo, si ating maputi, eh yung ex niya pala ay kumakain ng candy at mahilig sa chocolate. So kaya alam niya. Kaya nung tinanong ito, ni ate, ano ba pangalan nun? Ate, oh, Miss Beautiful na lang. Oo, tinanong siya, do you want? Oh, alam niya kaagad kung ano. Nako, nagka-leche-leche na. Baka nga yun nga yung sinasabi rito na isang chocolate na inabot. Mahilig sila sa chocolate. Yan ang problema. Oh, nakaka-addict ba yan, ate? Yung chocolate. <laughs> Nakaka-addict ba yan? Yung chocolate na yan at yung candy na yan? Kaya kahit doon sa may maraming camera ay inaabot at biglang kinukuha. Ang tanong, baka nga nakaka-addict. Tuloy mo.
Nakita ko yun. Tapos pagtingin ko, sabi ko, "Ay sorry, sorry, I don't do that." Tapos yun.
So may bitbit na siya na pulburon?
Meron siya
Hala, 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 hala.
Ano sa
Oh, si Miss Beautiful may bit-bit kagad. Aba, ang tanong kaya dito, ilang beses kaya nag-chocolate nyo si Miss Beautiful? Ha? Nay, ang hirap niyan. Kaya pala lumalabas yung mga issue-issue na ganyan, eh meron ding nagpapatunay. Di umano na si Miss Beauty, si Miss Puti, oo, ay isang witness dito. O, tuloy mo, Ate Puti.
Oo.
Natatandaan mo pa kung anong stash box niya, puti, pula, plastic or what?
Hindi ko ano, pero hindi siya plastic.
Okey.
Hindi siya plastic.
Nasa isang lalagyan.
Nasa isang lalagyan siya. If I'm not para bang parang hindi ko alam kung stainless ba yun or ano, parang pero hindi siya plastic.
<chuckles> Baka pero hindi gold, hindi gold.
<chuckles>
So anyway, so nung sinabi mo, "No, I don't do that," ano ang sabi niya sa'yo?
Ay hindi, parang hindi naman, yeah. Sabi niya, "Oh, why are you here?
Ni Liza?
Why are you here?
Hmm.
You're not supposed to be here." Sabi ko, "Okey."
Ha?
Yun sabi niya?
Ibig sabihin, o kung hindi ka join in the club, hindi ka pwede. Hindi ka in. Aba, aba, aba. Nako, ayun na, ayun na. Eh, base sa kwento ni Ate Puti. Ah. Ate Puti, ano pa nga na-experience mo? Pwede bang ituloy mo? Kasi kami, oh, confused kung ano ba talaga yung nilalaman ng mga ganun chocolate. Ah, na di umano, eh, sabi nila, eh, pin o chocolate ba talaga?
Ah, tuloy.
So, like, natakot ako, syempre, 'di ba? Alam mo 'yon, parang na, hindi naman takot, parang na-shock ako.
Intimidating. Parang na-intimidate ka.
Oo, kasi parang switch of ano eh, parang, alam mo yung switch ng ugali, biglang, oo, parang sandali lang, parang wala, hindi ko naman alam kung anong nangyayari dito, 'di ba?
Nag-restroom ka lang? Yeah.
Ah, okay. Ang sabi ni Ate Puti, itong si Miss Beautiful ay biglang parang nag-super saiyan, nagalit. Ha? <laughs> Oo, kasi hindi nga siya in eh. Hindi siya nag-join. Kaya nagalit. Oh, why are you here? Ang tanong. Oh, tuloy.
Ba? Parang I don't know you guys, parang okay, fine, na-invite and everything, pero parang I don't know, I don't sign up for that or hindi ko alam kung ano yung mga
Tama.
Yes.
kaganapan, 'di ba? So, yun yun. So, parang after nun, never na.
Sinabi niya, "Why are you here?"
Yeah.
So after that, anong ginawa mo?
Oo.
Bumalik ka, saan ka pumunta? Papunta kay Tony Boy? Nagkaroon pa kayo ng conversation ni Liza?
No, kasi, tas yung narinig niyo, sakto nun, si Tony Boy is coming. Parang, oh, hi. Sabi niya, ay, Liza, Liza, that's my, ano, parang that's Kathy, that's my girlfriend.
Girlfriend.
Tapos sabi niya, wife.
Sabi.
Nag-wife pa nga siya nun.
Nag-wife pa siya,
Buti na
Sabi ko, hindi ako
oh.
lang, ito mga kasama, buti na lang ito ay napagtanggol kagad, no? Dahil kung hindi, baka ito si Miss Puti, pinakain na to sa mga leon. Ano? Baka ganun nga mangyari. O sige, tuloy.
ako wife. Sabi ko gano'n. So, syempre, di ba, parang, hindi ako assuming at saka di naman, oo naman.
<laughs> Hindi ka wife. Ayaw mo naman siyempre baka may mga alta diyan, ah. Teka lang, hold kita. Baka may mga alta diyan na magtataas ng kilay, ah.
Exactly.
<chuckles> Anyway.
Yeah, hindi naman talaga ako wife, di ba? But he is separated for 16 years before naging kami.
Okey, oo.
Okay, for clarification.
Okey, malinaw tayo diyan, malinaw
Oh,
So ito ha,
tayo
hindi ako
mga kasama, kinaklaro lang natin na ito, si Miss Puti, ay isang nagpapatunay na yun nga, may mga ganap na ganun, may nangyayari. Siyempre tayo eh na tagapakinig, oh, at tayo ay nagre-reaction lang, kaya ito no, nilalahad natin, oh, naikukwento rin natin at nire-reaction lang natin kung ano yung mga sinasabi ni Ate Puti. Ate Puti, ano ba yung patunay mo na talaga namang gumagamit sila ng candy at chocolate? Meron ka ba mapapatunay dyan? Oh, tuloy.
mga agaw.
diyan.
<laughs> Alam mo.
<laughs> Okey. So, bumalik ka na, magkasama na kayo ni Tony Boy. Ano yun, na may inuman ba?
Yeah.
Ano ba yung ano bang may inuman, okey.
Yes. May inuman, may inuman. Ganun talaga naman eh, ever since. Sa inuman talaga sila. They, ano, tas yun, private. And yun nga, parang dun ko lang. Tapos parang I feel awkward na.
So, parang I let them be. Kasi hindi talaga ako makwento pag di ko close eh. Parang
Ayan.
Siyempre first time pa lang, oo.
nakaupo lang ako, ganyan. Yeah, at saka even kahit na na-meet na kita, hindi ako mag-a-approach, nahihiya ako. Ganon yung personality ko eh.
Yan yung personality mo.
Pero if you start a conversation, I'm confident naman. Pero yung hiya na parang feeling close, hindi ako feeling close na tao. Kaya nga hindi ako lumalabas, di rin naman niya ako pinapayagang lumabas or mag-attend.
Labas.
Kasi sasabihan niya nga ako before na, huwag ka mag-a-attend ng mga ganyan kasi yung mga tao dyan, di yung mga totoo. In fairness naman, alam mo yun,
Sinasabihan ka
Aba, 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 may ganun
kaya,
ni Tomboy Florendo, okey.
pa?
yeah, na huwag kang ano dyan.
So ate, maputol man kita ha, maputol na kita.
Kasi mga
So yun lang pala yung statement mo pagdating dito. Ha, meron ka lang kwento o experience na inalok ka ng chocolate candy, ha, ni ating maganda. Nako po. Wag naman sana no, ha, malaman ng mga buong Pilipino o sambayan ng Pilipino na talagang ganon ang nangyayari. Wag naman sana, ha. Isipin na lang natin, ha, na ito ay isang kwento, ha. Pero kung totoo, ha, eh bahala na ko yung mag-comment kung totoo. Kasi ako, nagre-reaction lang ako dito. Oh, Robin, ano pa ba meron dyan? Ha? Meron ka bang kwento sa amin? Pero kung wala na, Robin, aba, eh, pwede na siguro natin ano. Pero kung meron pa, tignan natin ha. Kung ano pa meron dito ni Robin. Robin, meron pa ba? O, kwento mo.
Ng 7 ang Chinese Coast Guard at 3 naman sa Chinese militia vessels.
Ay, Chinese Coast Guard dyan, Robin.
Maging sa Ayungin Shoal kung saan nakasadsad ang BRP Sierra Madre.
Nako, wala na mga kasama. Oo, napupunta tayo doon sa issue ngayon, no? May issue kasi ng ano eh. Ha? Ayun ang hindi nababalita pa. Pero tignan natin ha. Baka masama natin yan sa mga reaction video natin. At yan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Goods. At syempre, hit mo na rin yung bell para updated ka naman sa ating mga nilalabas na video. At syempre ha, kung hindi ka pa naka-like, mag-like ka na ha. At syempre, share mo na yung video at tapusin mo mga kasama. Ha, salamat at mabuhay kayo lahat. Bye-bye!